Mga kababayan, ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng pinakamagandang martilyo sa buong mundo. Pero hindi lang basta martilyo, kundi ang martilyo na may kapangyarihang kontrolin ang kulog at kidlat. Ang martilyo na ito ay kilala bilang Mjolnir at ito ang sandata ng Diyos ng kulog, si Thor. O sige na, at least kung paano nakuha ni Thor yung kanya. Ang kwento ng Mjolnir ay puno ng aksyon, drama at siyempre, kaunting kalokohan mula sa ating paboritong trickster na si Loki. Handa na ba kayo? Tara! Simulan na natin! Ihanda ang inyong mga sarili sa isang epikong kwento na magdadala sa inyo sa mga kaharian ng mga Diyos at mga duwende. Okay, balikan natin ang kwento. Sa simula, si Thor ay isang makapangyarihang Diyos na kilala sa kanyang lakas at tapang. Ngunit kahit gaano siya kalakas, kailangan pa rin niya ng isang sandata na magpapakita ng kanyang tunay na kapangyarihan. Si Thor, ang Diyos ng kulog, ay nangangailangan ng sandata na sumisigaw ng, "Ako ang bossing!" Isang sandata na hindi lamang makapangyarihan, kundi isang simbolo ng kanyang pagiging Diyos. At syempre, papasok na si Loki, ang pasaway niyang kapatid. Si Loki ay kilala sa kanyang mga kalokohan at mga biro, ngunit ang isang biro na ito ay nagdala ng malaking pagbabago sa buhay ni Thor. Isang araw, naisipan ni Loki na magbiro. Di ba naman halata, di ba? Ang biro na ito ay hindi lamang simpleng kalokohan, kundi isang aksyon na nagdala ng malaking kaguluhan. Pero ang biro na to, nauwi sa disgrasya. Sa kanyang kalokohan, naputol niya ang ginintuang buhok ni Sif, ang asawa ni Thor. Naputol niya ang ginintuang buhok ni Sif. Ang buhok ni Sif ay hindi lamang maganda, kundi isang simbolo ng kanyang kagandahan at kapangyarihan. Galit na galit si Thor. Ang kanyang galit ay parang kulog na handang sumabog. Hindi niya matanggap ang ginawa ni Loki. Para makabawi, nangako si Loki na hanapin niya ang pinakamagaling na mga panday sa buong kalawakan para gumawa ng isang napakagandang bagay. Isang bagay na magpapatawad sa kanya sa kanyang nagawang kasalanan. Pinuntahan ni Loki ang mga duwende, sina Sindri at Brokkr, sa kanilang mahiwagang pandayan. Ang mga duwendeng ito ay kilala sa kanilang husay sa paggawa ng mga mahiwagang bagay. Hinamon niya silang gumawa ng pinakamapangyarihang mga bagay na hindi pa nakikita sa mundo. Isang hamon na tinanggap ng mga duwende ng buong puso. At alam niyo ba, nagawa nga nila. Sa kanilang husay at dedikasyon, nilikha nila ang Mjolnir. Nilikha nila si Mjolnir, ang martilyo na may kapangyarihang kontrolin ang kulog at kidlat. Isang martilyo na hindi lamang makapangyarihan, kundi isang simbolo ng pagiging karapat-dapat. Pero may isang maliit na problema, medyo maikli ang hawakan. Naku po, ang hawakan ay hindi perpekto, ngunit ang kapangyarihan ng martilyo ay hindi matatawaran.
Kahit maikli ang hawakan, gustong-gusto ito ni Thor. Ang martilyo ay naging bahagi ng kanyang pagkatao at simbolo ng kanyang kapangyarihan. Si Mjolnir ay maaari lamang gamitin ng isang karapat-dapat, isang tao na may malinis na puso at matibay na loob. Spoiler yon! Ayan na mga tol! Si Thor ang karapat-dapat na magmay-ari ng Mjolnir, at sa kanyang mga kamay, ang martilyo ay nagiging isang makapangyarihang sandata. Mula sa isang biro na naging mali hanggang sa paglikha ng pinakasikat na sandata sa mitolohiya, ang kwento ng Mjolnir ay isang patunay na kahit sa mga pagkakamali, maaring lumabas ang mga dakilang bagay. Ang martilyo ni Thor ay hindi lamang isang sandata, ito ay simbolo ng pagiging karapat-dapat at kapangyarihan. Isang simbolo na nagdadala ng inspirasyon sa lahat ng nakakakita nito. Kaya naman, sa susunod na makita niyo si Thor na iwinawagayway si Mjolnir, alam niyo na ang alamat sa likod nito. Salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating kwento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-follow para sa mas marami pang kwentong epiko. Hanggang sa susunod, mga kaibigan!